Konsehala Beto.
Dok, may nagpapaano kung
Acrochordoma. Tama? Acrochordoma.
kailan daw po pwede pa-schedule.
Oh. Eh, pagkaraan na ng tulian, July na.
Mga July po. Sige po.
Galing ni Doc, di ba?
Thank you po.
5,000.
Tapos, eto magkano na to? Kung nagpatingin ako, di 700 na to, 800, 1.5.
Ha? Eh, patingin ka lang. Kung sa euro ka nagpatingin, eh.
Euro, magkano, di ba?
Euro, eh, di 800.
Talaga nandyan ka.
Oo.
Buti na lang may Doc Sar, no?
800 agad, oh.
Mm-mm.
Sabi na, nakarating ako doon sa clinic niya doon, sa isang tool, isang ganun lang na konting ganun, 4,000.
Oo. Kaya nga.
Samantalang sa Calumpit, libre.
Mm.
Eh, ilan na ito ulit natin?
O, saan ka pa? Tapos yung 4,000 doon, nakatawad pa nga, napakabait.
Meron na tayo kalahating milyon, ano?
Tumawad pa yung nanay ng bata. Pwede po ba may discount? O sige, 3,500 na lang. O di ba? Saan ka naman kukuha ang doktor na nasa ano eh? May tawaran.
960,000 sa 4,000 lang yan.
Oh, yan.
May tawaran doon.
Kinumpute na agad.
Kaya nga magbayad kayong dalawa.
<laughs>
Kaya,